So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So dito tayo ngayon sa ating Mio Sporty. So nagkaroon to ng problema mga boss sa kanyang push start. So yan yung nangyari. Ayaw niya mag-start. So nangyari kasi dito, inisprayan ko mga boss yung kanyang push button dahil nagpapalya siya. So eto dati meron pa tong uh, brake. So umiilaw pa dati yung kanyang brake. So dito sa kabila okay. So yan. So eto yan. So pag dito tayo sa kabila wala. So yan. So hindi gumagana pati yung kanyang brake light mga boss. So yun nangyari mga boss nung inisprayan natin siya ng W D forty dito sa part na to mga boss. So yun yung risk kapag ginamit natin yung W forty dito at bigla natin in-start. So pwede siyang masira talaga. So yan, uh, gagawa natin ng paraan yan mga boss. So ipakita ko sa inyo mga boss na gumagana yung kanyang uh, kick. So yan yung kick. So yan. So yun. So yan, simulan na natin mga boss na gawin tong part na to. Yung ating push starter mga boss. Tanggalan natin yung kanyang head cowling. So yung kanyang headlight. So yung kaninang problema nito mga boss pag prineno mo ay hindi nagbe-brake light. So kasi once na inon natin yan mga boss, automatic magkakaroon to ng ilaw eh, yung ating uh, panel. So yan. Eto ay naka-brake light to mga boss sa sa uh, kanyang ano, uh, kaliwa. So ito, dito mga boss, pag nag-brake light ako dito sa aking Mio, so umiilaw yung kanyang park light. So magkasabay itong park light tsaka yung signal light. Naka double contact kasi yan mga boss. Okay. So dito kanina mga boss, pag once na uh, nag-grip tayo dito mga boss o preneno natin tong ating brake lever, hindi siya umiilaw. So ngayon, so yan, umiilaw na. Pero ang problema mga boss, nagloloko siya. So yan, nag-i-stuck yung kanyang ilaw. So ang gagawin natin dyan mga boss, kasi uh, kanina ayaw talaga tong umilaw. So chinek ko tong wiring na to, ayaw pa rin. So ginalaw ko lang tong part na to mga boss. So yan, umilaw na siya pero nagloloko pa rin siya. Ang gagawin natin dyan mga boss ay Tatanggalin natin yung part na to. Ito yung parte na to mga boss. Tatanggalin natin yan. Kailangan lang natin sundutin dyan mga boss sa bandang ilalim. So itong part na to, yung pinakalock niya, kailangan sundutin lang natin yan mga boss at may hila na natin yung wire na yan. So ayan. So ito na mga boss. So natanggal na natin siya. So yan, maruming marumi na siya. Ang gawin natin dito mga boss, gagawin ko dito, lilinisan ko lang siya. Uh, bugaan ko siya ng W D forty para maging swabe yung pag-play ng aparatos niya sa loob. Dahil parang maganit siya mga boss eh. Parang may mga pumipigil doon sa loob. So yan oh. So pag nakadiin to mga boss yung ating preno, so yun, pag hindi tayo nag-grip ng ating preno, so nakaganyan siya, walang ilaw. So pag brake natin siya, automatic aangat eh. So yan, magkakaroon. Kaso nga lang maganit siya mga boss, kaya hindi siguro siya nagpe-play ng maayos. So yan. Uh, try muna natin mga boss na uh, bugahan to ng W D forty para maging maayos yung kanyang pag-play sa loob. At uh, susunod na rin natin mga boss yung ating push start. So itong ating push start, ayaw pa rin. So yan, ayaw pa rin niya mag ano, ayaw niya pa rin mag-start. So check natin yung wiring na to mga boss. Ito, itong wiring na to. Uh, bubuksan natin yan. So ito, pati ito mga boss, tatanggalin natin ito. So yan, yan yung ating aayusin mga boss. Okay. So yan mga boss, meron siyang tatlong tornilyo. So ito.
So ito yung nasa loob niya mga boss. So dito sa kanyang headlight at yung kanyang park light, wala naman tayong problema rito. So dito lang talaga sa part na to mga boss. So eto. So gagawin natin dyan mga boss ay uh, linisan natin ng W D forty para mawala yung mga uh, anik-anik do sa loob mga boss. Tapos silain natin tong spring na to. To, banatin natin tong spring na to mga boss para gumanda yung lapat na itong contact na to. Ayaw umabot yung contact. So ang layo. So gawin natin, banatin natin to mga boss. Itong spring na to.
Bayad daw po sa wifi.
Ay Mal. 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 Bisita ka. Maganda. Si ano, Maring ano, Maring Jenny.
Ano daw po? Bayad sa wifi.
So ayan, batakin lang natin to mga boss. So try natin na ilapat uli. So yun. Okay na mga boss. So tingnan natin ah. So yan, may contact na siya. So yan, nakalapat na.
So yan mga boss, sa pagbalik nito mga boss, may color coding naman yung ating wiring dito sa mga socket. So masusundan din natin yan mga boss. Gawin natin mga boss, ay ipasok na natin to. Itong ating uh, handle switch. Okay? So sunod yung mga wiring natin. So dito mga boss, kailangan iangat natin yung kanilang pinuti natin na pinaka-lock niya. Para pag once na binalik natin siya ay magla-lock. Magla-lock siya dun sa ating uh, socket. So yan, pag niangat na natin yan mga boss, pwede na natin ibalik. So dito ay uh, sa dalawang wire na ito mga boss, ang nakalagay dito is yung white and blue, tapos yung black. So paano ba yung pagkaka-ayos niyan?
Natin mga boss na start to. So ito, okay na yung ating switch. So i-on natin to, ayaw mga boss dahil hindi siya naka-release. So release natin to. So okay na. Gas na lang mga boss yung wala. So pero okay na siya. So yan. Okay na. Okay. Ganun lang mga boss, ayusin yung ating uh, push start mga boss. Pag once na ayaw gumana yan, eh, pwedeng dito sa ating preno. Pero pag okay yung ating preno mga boss, gumagana yung ating brake lever, ay nandito yan mga boss. Pag wala rito, eh, pwedeng sa ating starter uh, fuse. So kung wala sa starter fuse mga boss, kung okay, nandito naman sa ating starter motor. So kung okay yung ating starter motor at gumagana siya mga boss, pwedeng sa Bendix drive mga boss. Uh, sira na rin yung ating Bendix o palitin na rin yung mga bola doon mga boss, o kaya yung spring. Loose na yung spring o baka marumi lang mga boss. So pero unang-una dyan mga boss, dito muna tayo sa ating switch. So may mga pattern naman yan mga boss para ma-detect natin kung ano yung pinakasira ng ating motor. So yan. So gas lang yan mga boss dahil walang gas tong ating Mio. So yan. Okay na mga boss. So assemble na lang natin to. Assemble na lang natin tong ating uh, brake. At linisan muna natin to mga boss. Pero okay na yan. So yan. Okay. So yan mga boss. At uh, sana ay may natutunan kayo sa ating video na to. Huwag po natin kalimutang mag-iwan ng komento para marinig po natin ang inyong mga saloobin sa video ito mga boss. At huwag na rin natin kalimutang mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated mga boss sa mga panibagong video, kaalaman na ating ilalabas o ating gagawin mga boss. So yan, muli, maraming salamat mga boss at God bless.